Bombo International News.
Mariing kinundena ng Western allies ng Ukraine ang inilunsad na dalawang ballistic missile attack ng Russia sa siyudad ng Sumy sa Ukraine na kumitil ng 34 na katao. Kabilang sa mga napatay ay dalawang bata at nasugatan ang 117 iba pa. Tumama ang dalawang ballistic missiles ng Russia sa sentro ng Sumy umaga nitong linggo na sumabog malapit sa State University at Congress Center na nag-iwan ng mga pasintabi po, duguang katawan na nagkalat sa mga lansangan. Tinawag naman ni US Secretary of State Marco Rubio ang pag-atake ng Russia bilang horrifying at nagpaabot ng pakikiramay sa mga mahal sa buhay ng mga biktima at sinabing isang tragic reminder ang naturang pag-atake. Kung kaya't puspusan ang inilalaang oras at pagsisikap ng Trump administration para mawaksan na ang giyera. Habang inakusahan naman ni incoming Germany Chancellor Friedrich Merz ang Russia ng pagsasagawa ng war crime. Inakusahan din ni French President Emmanuel Macron ang Russia ng lantarang pagbaliwala sa buhay ng tao sa international law at diplomatic efforts ni President Trump. Kailangan anya ng isang malakas na hakbang para maipatupad ang ceasefire sa Russia, kaya tinatrabaho na anya ito ng France para makamit ang naturang layunin kasama ang mga partner na bansa. Ginawa naman ng Russia ang pag-atake sa gitna ng pagsusulong ng Amerika na siyang pinakamalakas na military ally ng Ukraine para mawaksan na ang giyera na nasa ika-4 na taon na sa pamamagitan niya ng pakikipagnegosasyon sa Russia at Ukraine sa ilalim ni US President Donald Trump.